Mga kaibigan, samahan niyo ako sa pangalawang yugto ng ating paglalakbay sa Random Dark Psychology Tricks. Dito sa Part two, sisimulan ulit natin ang pagbubuklat ng mga tricks o lihim na nagpapaikot sa ating isipan at desisyon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Trick number one. Kapag may humingi sa iyo ng paumanhin, bakit nga ba mas epektibo ang salamat kaysa sa walang anuman? Narito ang ilang dahilan. Positive reinforcement. Ang paggamit ng salamat ay isang uri ng positibong pagsasalita. Kapag sinabihan mo ang isang tao ng salamat, binibigyan mo siya ng affirmation na tama ang kanyang ginawa. Ito ay nagbibigay ng positibong feedback at nagpapalakas ng kanilang ugali. Pagpapahalaga. Sa halip na balewalain ang paumanhin, ang salamat ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa pag-aaksaya ng oras at enerhiya ng ibang tao para humingi ng tawad. Ipinapakita nito na ina-appreciate mo ang kanilang sincerity. Subtle manipulation. Oo, manipulasyon ito pero hindi sa masamang paraan. Kapag sinabi mo ang salamat, iniimpluwensyahan mo ang tao na huwag nang ulitin ang pagkakamali. Gusto nilang makuha ang parehong positibong reaksyon mula sa iyo. Kaya't mas mag-iingat sila sa susunod. Sa madaling salita, ang salamat ay hindi lamang simpleng tugon. Ito ay isang mabisang paraan upang mapanatili ang magandang relasyon at maiwasan ang parehong pagkakamali. Kaya't huwag lang basta-basta sabihing walang anuman, magdagdag ka ng salamat para mas maging epektibo. Trick number two. Kapag ikaw ay humikab at may ibang tao sa parehong silid na humikab din, malamang ay tinitingnan ka nila. Ito ay isang halimbawa ng contagious yawning o yawning reflex. Ang phenomenon na ito ay hindi pa ganap na nauunawaan, ngunit may ilang mga teorya kung bakit ito nangyayari. Empathy. Ang paghikab ay maaaring konektado sa empathy. Kapag nakakita tayo ng ibang tao na humihikab, maaaring nagiging sensitibo tayo sa kanilang emosyon o kondisyon, kaya tayo rin ay humihikab. Social bonding. Ang paghikab ay maaaring mag-udyok ng social bonding. Sa pamamagitan ng paghikab, nagkakaroon tayo ng subconscious na koneksyon sa ibang tao, lalo na kung pareho nating nararanasan ang pagod o antok. Brain cooling. Ayon sa ilang pag-aaral, ang paghikab ay maaaring magpababa ng temperatura ng utak. Kapag humihikab tayo, nagiging mas maluwag ang mga muscles sa mukha at ito ay maaaring makatulong sa pagpapalamig ng utak. Sa kabuuan, ang contagious yawning ay isang kakaibang aspeto ng ating social behavior na patuloy pa ring pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Kaya't kung ikaw ay humikab at may ibang tao sa paligid na humikab din, huwag kang magulat. Baka tinitingnan ka nga nila. Trick number three. Kung may alitan o pagtatalo ka sa ibang tao, mas maganda kung ipakita mo ang thumbs down sign kaysa ang gitnang daliri. Ito ay mas magiging masakit para sa kanila. Ang pagpapakita ng thumbs down sign sa halip na ang gitnang daliri ay mas maganda sa mga sitwasyon ng alitan o pagtatalo, dahil ang pagpapakita ng thumbs down ay mas kalmado at hindi agresibo. Ito ay isang paraan upang ipahayag ang hindi pagsang-ayon ng hindi gumagamit ng masasakit na salita o galaw.
Trick number four. Kapag tinitingnan mo ang labi ng isang tao habang sila'y nagsasalita, nagpapakita ito ng interes at atensyon. Ito ay dahil sa mga neuron sa ating utak na nauugnay sa pagtukoy ng mukha. Kapag tinitingnan mo naman ang noo ng isang tao, mas mataas ang posibilidad na ikaw ay nagmamasid ng mas matindi o maaaring nakakatakot. Kaya't kung gusto mong maging friendly at approachable, tignan mo ang kanilang labi. Trick number five. Ang paggamit ng ganitong pahayag ay isang uri ng psychological manipulation. Kapag sinabihan mo ang isang tao na may masamang araw ka ba, habang siya ay sumisigaw o nagagalit, may mga posibleng epekto. Distraction. Ito ay nagpapalit ng focus ng tao mula sa kanyang galit o pagkabahala tungo sa pag-iisip kung bakit nga ba siya nagmumura o sumisigaw. Sa halip na magpatuloy sa pag-aalburuto, iniisip niya ang kanyang emosyon o kung ano ang nangyari sa kanyang araw. Self-reflection. Ang tanong na ito ay nagpapahiwatig na maaaring may dahilan ang kanyang pagkagalit. Ito ay nagpapakita ng empathy at nagbibigay daan para sa self-reflection. Baka naman may ibang bagay na nagpapahirap sa kanya. De-escalation. Sa halip na magpatuloy ang sigaw o pagmumura, maaaring magbago ang tono ng kanyang boses o magkaroon ng pagkakaunawaan. Nagiging mas malumanay ang usapan at nagiging mas madali ang pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan. Kaya't sa paggamit ng simpleng tanong na ito, nagiging mas epektibo ang pagkontrol ng sitwasyon at pagpapakita ng pag-unawa sa emosyon ng ibang tao. At dito nagtatapos ang pangalawang bahagi ng ating paglalakbay sa Dark Psychology. Sana'y may natutunan at na-enjoy nyo ang ating diskusyon. Huwag kalimutang i-like ang video kung nagustuhan niyo. At mag-subscribe na rin para sa mga susunod na kabanata ng ating serye. Salamat sa panonood mga kaibigan.